Si ano ito? Tamsakdan, daghang salamat sa blue name. Sino blue name? <laughs> Bibigyan kita ng moderator. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Ayan, oh, mayroon ka ng moderator. Search kita mamaya. Puntahan kita kung friend na tayo. <laughs> Salamat, salamat sa pagpunta. Maayong buntag. Maayong buntag man diha. <laughs> Cebuano ka diay. <laughs> Ako ay Ilongga. <laughs> Cebuano ka man dong. Maayong buntag. Daghang salamat. Uy, malapit na ako mag-ano, mag-end na ako kasi isang oras na. Para makaano na ako. Para makatodo na sa trabaho. Singit-singit lang to <laughs> sa trabaho. Sige guys, salamat. Puntahan kita mamaya, Edmond. Is ano nga kita. Salamat, salamat sa inyo. Ayan, oh, ano na siya. Ano ka na pala, laki na pala yung bahay mo. Ayan, oh, nakadikit na yung isa kong ano, isa kong account mamaya ito ay ano kata. Ay, dito sa mag ano na lang ako dito magbakas. Ay, may ano pa.
Ayan, oh. Salamat, salamat sa inyo. Mag-end na po ako. Salamat sa 5 million in the house. Thank you, thank you. Shout out ko muna kayong lahat. Shout out kay Sisi Tintin Vlog sa Team Monetize Family. Thank you, thank you. Kay Buds Official, thank you, bro. Edmond Juarez, thank you, thank you sa pagpadalaw. Mega mega love shout out. Si Jean Comedero, thank you, thank you. Rakitirang Inday, thank you, thank you. Salamat, salamat. Rakitirang Inday. Salamat sa palipad. Sisi Iris, thank you, thank you. Kay, ano pa ba? Si Sahana, 31 Vlog. Thank you, Sicilian Watin. Thank you, thank you. Kay Dayday Hilario Harang, thank you. Kay Kuya Diyos, thank you, thank you. Kay Sisi Ellie de Los Santos, thank you. Sis Despida, thank you, thank you, sis. Kay Trip, thank you, thank you. Kay Bro Sam Gaming, thank you. Kay Sir L. Job, thank you sa palipad. Sir L. Job, thank you, thank you. Thank you, thank you sa inyong lahat. Bye na, guys. Mag-ano na ako. Pag off na ako. Ayan, tingnan mo. Ipakita ko muna yung ibon. Ayan, oh. Ayan yung ibon. <laughs> Aray ko. Dalawa. Ayun, lumipad na sila. Dalawa pala. Okay, bye. Salamat. Salamat sa inyo.